Assalamualaikum mga kapatid. So ngayon ay nandito ako ngayon sa may Blue Mosque ng Taguig City upang mag-attend ng graduation ng mga hafiz natin dito dahil dito ay may mga pamangkin ako dito nagagraduate. Dahil sa tayo ay invited mga kapatid, ay of course pumunta tayo dito at yun na nga, nakita ko na nga ang aking mga pamangkin na kung saan sila ay gagraduate. Tatlo sila na mag-graduate ngayong araw. Ayan, so isa sa kanila ang nakamemorize ng Quran at dalawa sa kanila ang uh, ongoing pa ang pag-memorize ng Quran. Nakaka-proud naman po talaga ang mga, mga ganitong bata at ang kanilang mga magulang. Ayan. At ito na nga ang kanilang mga magulang, ang aking mga pinsan na kung saan sila ay talagang makikita mo na napakasaya nila mga kapatid dahil ang kanilang sacrifice ay ito na, malapit na masakses ang kanilang mga anak dahil walang sawang pagsuporta dahil para ito kay Allah at para sa kanilang mga anak mga kapatid. At, at yun, nakaka-proud talaga itong mga hafiz na ito. At yun na nga, sila ay bibigyan ng mga parangal doon sa mga estudyante na kung saan ay karapat-dapat na bigyan. Ayun na nga, naunang tawagin ang aking pamangkin na si Ayman. At nakaka-proud talaga na makita mo yung pamangkin mo na nakakuha ng award. Ayan. Pagkatapos bigyan ng parangal yung mga kababaihan na nakamemorize ng Quran at ito naman ang mga kalalakihan na kung saan kasama dito ang aking pamangkin at nilapitan ko muna siya bago siya maglakad ng red carpet kasama ang kanyang mga magulang. At ito na nga mga kapatid, nag-start na ang mga kalalakihan sa kanila ng mga hafiz kung saan bibigyan sila ng mga parangal kasama ang kanilang mga magulang. Masya Allah, sila po ang mga hafiz natin na nakagraduate dahil sana i-memorize po nila ang banal na Quran. Masya Allah. Pagpalain kayo ni Allah sa dunya at sa ahira. Masya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah mga kapatid, yan po ang aking pamangkin at ang kanyang mga magulang na naglalakad sa red carpet para bigyan siya ng award at hindi lang award kung saan sila ay magsasalita ng corona na isa yan mensahe na sila ay nagpapasalamat sa isa't isa dahil sa success na nangyari sa kanilang anak. Maraming maraming salamat. I'm so proud sa pamilyang ito. Congrats Gao at sa iyong anak na si Hafiz Naif Limano Pakundi Ampuan. Mabruk Arikulay Watakulay at nawa ay pagpatuloy mo ang iyong nasimula.